Paulo Avelino, sinamahan si Kim Chiu mag-shopping. Boyfriend duty ulit. Yes na yes palagi, wala na talagang makakahigit pa kay Paulo pagdating sa pag-aalaga sa actress. Sinusulit, malapit na kasing tumungo sa New Zealand at Australia si Kim Chiu para sa kanyang bagong ganap. Quality time lang muna kahit everyday pagod sa taping. Ayon nga sa mga komento, "Wow, how sweet naman. And ba nakita mo kay Kimmy? May kakaiba siyang katangian na di mo nakita sa iba. I think so because Kimmy is the most versatile, most talented, and most beautiful actress inside out I have ever known. She is so real and down to earth. May you love her forever. Bibihira mga babaeng ganyan. Kung ako si Paulo, never ko nang papakawalan pa at magpapakatotoo na. Sa panahon kasi natin ngayon, mahirap makahanap ng totoong pagmamahal." Ayon pa sa isang komento, "Alam na nila ginagawa nila. Kahit biglang ikasal silang dalawa, magiging secured na magiging mga anak nila. Maganda ang magiging future. Hayaan na lang natin silang maging masaya. Tayong mga fans ay susuporta tayo sa kagustuhan ng KimPau. Ang mahalaga naman, unti-unti na nilang pinagsisigawan sa lahat ang kanilang relasyon. Tumatapang na sa publiko. Maghintay na lang tayo sa mga susunod nilang ilalabas. Mas mainam ng mabagal ang ginagawa nila kaysa mabilisan, baka sa susunod ay biglang hiwalay."